Yun oh. Uy, uy. Ah, let's go.
G.
Mukhang magcha-charge ako, Yano ah. <laughs>
Happy birthday, Karina. Happy birthday, Karina. Kung, kung nasan ka man.
fifteen kilometers pa uwi. Aabot ba ako, Yano, o hindi? Yeah, magko-connect mo na. Magko-connect na kayo. So, magpatayin mo muna yung sa'yo. Okay na. Tapos, kukonect ako sa'yo. Yan kami pag nag, uh, nagko-connect. Ano, Jaja?
Okay na, okay na.
Okay na?
Okay na.
Andi, an, andito si Christian.
Ayan.
Yes, yes.
Andito si Jaja at si Yano.
Yun.
Yay!
Alright, alright. <laughs> Ang gulo.
Gulo. <laughs>
Ikaw sundan na kayo, Manong.
Sige, sige. Yan, testingin natin yung ano. Pa-testing, so. Testingin natin yung rector ni ano, Jencho, ha? Hindi, isa lang. <laughs> Yun oh. Uy, uy. Nakakatakot. Yun oh. Ang lakas. Wala na, kahit isang motor lang, okay na, ano? Isang motor na, okay na.
Oo nga eh. Kahit paahon nga yan.
Ha?
Kahit paahon. Kaya, lakas nga eh. Kasi one two na yung isang motor lang nito eh.
Oo.
one two, one three, one. Ganun.
So, dalawa, two four.
Mga two four o two six ata, ganun.
Okay, let's go. Meron, meron akong seventy-eight volts. Wala din yung inaantay natin.
Yung Karina na to,
<laughs> Na-ermitanyo tayo ng birthday girl.
Friends over.
nayari tayo nun ah.
Ha?
Bogis pala yun nung eh.
<laughs>
Summer!
Scammer.
<laughs>
Pangit yung banding naman nun, no?
Okay, so si Jaja sa harap. Ian, balikbayan.
Huli na ako, huli na ako.
Sa uli, okay.
Saan ako, saan ako pepesto?
Riverbanks yan, Sir Nins, no?
Yep.
Saan ba?
Uh, so ako yung next kay ano, Jaja. Tapos si Yano, tapos si Ian. Ah, let's go.
G.
Wala din. Dapat pala di na tayo nagantay.
Oo nga eh.
<laughs> At kanina pa tayo umalis.
Lesson learned to.
Ha?
<laughs>
Lang ya. Hmm.
Mukhang may, may inuman sila ni Kim eh. Kasi sinasabi ni Kim, sasama siya after eh.
Hindi. Nag, nag-message nga din si Dindo na sabi daw ni Karina, iinom daw sa Bites.
Oo.
Five?
Sa Bites. Diyan.
Five.
Oo. Mga chillax, dapat birthday ride to ni Karina. Ngayon naging naging ride lang ng ilan tayo? Apat?
Apat.
Yan o, Ian, nandiyan ka ba? Hmm, parang nawala si Ian ah. Na?
Naputol si ano, Ian pa pangalan nito.
No. Jaja, diyan ka?
Diretso lang, Sir Nins. Diretso.
Uh, oh, na ano kami, naipit kami stoplight.
Ay, ay, ay. Sige, tigil pa konti.
Nawala si ano, si...
Meron, coach.
Meron, meron, meron.
Ah, yun, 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 yun.
Dito ka sa kaliwa ko. May dadaan dyan. Dito ka sa kaliwa.
Mm. Cafe Infinite yan, no?
Ano, sir?
Cafe Infinite yung naka-maps mo.
Oh, sir. thirty minutes pa. fifteen kilometers.
fifteen kilometers.
Yeah.
Mukhang magcha-charge ako, yan ah.
Yay, yay.
<laughs>
<laughs>
Sabagay, patag naman to, boss. May, pan may papanik ba to? Wala.
Meron, yung bandang dulo, meron yun.
Isang matarik lang naman yun, no?
Ito ba yung pinuntahan natin, boss?
Na. Ha?
Ito ba yung pinuntahan natin?
Hindi, Cafe Infinite yung kala Daniel. Kasama yung girlfriend niya.
Ah, okay, okay. Wala, hindi ko pa alam to.
Musta ka dyan, Ian?
Okay lang.
Ilang kilometers pa dyan?
eleven.
eleven.
<laughs> Nakakabahan si boss.
Walang traffic.
<laughs>
Walang traffic, Bluto. Lagpas na tayo sa tirahan.
Ah.
Kaya dito ka ba dyan?
Love. Doon pa sa unahan sa may tulay kanina.
Malayo-layo din pala bahay.
Yeah.
Ah, malapit ka ba dito, Ja?
Doon sa tulay kanina, Sir Nins, may ano doon, sa may unahan.
Ay, pa pabor pala sa'yo itong pinunta natin, ah.
<laughs>
<laughs> Oh, batiin niyo si Karina.
Happy birthday, Karina! Ang saya!
Happy birthday, Karina!
Wala na ano tayo, na nabudol tayo eh.
Na-ermitanya tayo.
Mm.
Na-diwata tayo.
<laughs>
Oo, magcha-charge talaga ako dito. Ako, ahon na.
Na.
Happy birthday, Karina. Nasaan ka naman ngayon?
Happy birthday, Karina. Peace!
Happy birthday po. <laughs>
Saan ka man, saan ka man naroon? Happy birthday. <laughs>
Ilang oras tayo pinagantay?
Magtatatlong oras na, kaya iniwan ka na namin. Pasensya ka.
So tayo ngayon, kakain tayong banana cracker.
Ha?
Nasaan ba tayo?
Ito, pum-
Sabihin mo na kung nasan tayo.
Tayo.
pumunta kami dito para dito. Magkumain ng banana crackers.
Inayin namin yun.
Well, cheers.
Cheers, cheers, cheers.
Happy birthday, Karina.
Yeah.
Kung, kung nasan ka man. May namumuong ride ngayong gabi na to. Ido-document ko lang to kasi baka magbago isip mo eh.
Sabay tayo. Ano pa ako? Ah, ganun-ganun pa.
Ganon-ganon ba? Si ano, go?
Go, go tayo dyan.
Hindi ko, hindi ko nakita doon.
Go?
Hindi pa nakapag-decide.
Ha? Di pa nakapag-decide? Decide na!
Let me think about it.
Let's go, let's go. Cut level one. Okay, after forty-five minutes.
Mm.
After one year.
Ito na, ano?
Parang, parang si Karina lang.
Ha?
Parang si Karina lang.
Puro antay ginawa natin ngayong araw na
Oo.
Oo, kaso lang yung pizza namin dumating eh, kanina eh.
to, ah.
Oo.
Sige na, go!
G. Happy birthday!
Happy birthday.
Nag ng...
Okay, meron akong seventy-five volts. fifteen kilometers pa uwi. Aabot ba ako, Yano, o hindi?
Aabot yan.
Puro pa daos-dos na naman to eh, no?
Puro pababa naman. <laughs>
Hanggang sa uulitin.
Sige bro.
Yes, sir.
K- cut one, ah.
Yes.
Bye, Sir Nin.
Until next time.
Okay.
Ano, sino mauna?
Ikaw, Sir Nin.
Ako na? Mabagal ako, ha? Babagalan ko lang. One lang.
Ikaw na, Jaja. Hindi, anyway, mag-iiwa-hiwalay naman na tayo eh.
Oo, okay. Oo, oo.
Ah, Jaja.
Ikaw, alam mo naman nandun pa uwi, no? Hmm.
Sige.
Bye, Sir Nin.
Bye-bye.
Okay, bye-bye, bye-bye.
Woo!
I-message ko na lang kayo kapag nagtutulak na ako.
Sige, Sir Nin.
<laughs>
Baka doon ka malobat banda sa akin.
Ito, panalo, panalo.
Mm.
Sarap dito.
Panalo. Sarap mag-video dito.
<laughs> Pag puro ganito, makakauwi ako nito.
<laughs> Welcome to Marilaque.